Hello guys, kamusta? So minsan guys, naranasan nyo rin bang mapagod? Siguro guys, pagod na rin kayo. So lahat naman tayo guys napapagod, kaya tara, samahan nyo ko guys, mamasyal tayo. So ito guys, pababa tayo galing ng Tagaytay. So ito guys yung daan na shortcut dito. So dadaan tayo ng shortcut guys, papuntang pababa doon sa may uh, Talisay po, Batangas. So samahan nyo ko guys, tingnan natin kung nakadaan na kayo dito. So alam nyo yung lugar na ito. Kasi minsan guys, puro na lang tayo trabaho, puro na lang tayo uh, paghihirap sa para sa ating pang-araw-araw. So ngayon guys, minsan uh, mamasyal naman tayo. Lakbayin natin guys yung lugar na kung saan natin gusto.
Wow.
So ngayon guys, dahil uh, hindi naman kayo nakakarating dito muna, so pansamantala ipapakita ko sa inyo yung lugar na ito. So maganda yung lugar na ito guys. Maganda yung kalsada. So hindi din po siya rough road.
Wow.
Simentado na po. Medyo malaki na rin guys yung kalsada, kaya hindi kayo mahihirapan. So ito guys, pababa tayo. Ah guys, ito ay uh, Talisay na pala tayo guys. Nandito na pala tayo sa Talisay. So maganda ang lugar na ito guys. Kaya kapag may time kayo, pasyalan nyo ito guys. Maganda mamasyal dito. Makikita nyo ang lugar talaga ng uh, pumutok dati na bulkan, pero ngayon maganda na siya guys. So sa ibang araw, ipapakita ko sa inyo kung ano na yung itsura ng bulkan after nang nag uh, uh, nang pumutok siya guys. So maganda na ngayon. So maganda na din yung pamumuhay ng mga tao na nasalanta dati. So ito guys, makikita nyo po yung view dito sa right side na. Ito po yung makikita yung Taal Lake. So hanggang dito muna tayo guys. So see you po in my next video. Magkikita-kita po tayo ulit. Maraming salamat. Bye-bye!